So ayun, hello, magandang gabi po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, andito naman po tayo ngayon para sa um, sa panibagong video. Siyempre, um, usapang ibon. So ako nga po pala ang ano, ang Bicolanong mag iibon, Alex Aviary Official T V. So doon po sa nagtatanong ano kung taga saan ako or kung saan ako dito sa Bicol, taga Catanduanes po ako. So sana makita mo tong video na to. So ngayon nga pala mga kaibon, um, mag-egg candling tayo ng ano, ng mga itlog nitong mga breeder ko dito na um, na parakeet, tapos yung alps, din dito sa ano, sa um, dito sa cockatiel. So dito sa mga finches, um, may mga itlog din naman sana, kaso kapag ka ganitong gabi hindi ko na ano, hindi ko na um, binubuksan yung mga pugad o yung mga breeding cage nila kasi um, minsan nabubulabog, minsan natataranta din, kaya minsan um, minsan hindi na sila bumabalik sa ano, sa nest box, kaya hindi na nila nauupuan yung mga itlog. Kaya siguro next time na lang, um, kung hindi ako tamarin, siguro next time na lang bubuksan or i-candling yung mga ano, yung mga itlog. Kaya tara mga kaibon, samahan niyo ako para tingnan natin yung mga ano, yung mga itlog ng mga breeder ko dito. Ayan, ito dito tayo magsisimula mga kaibon, ano, dito sa parisan ko na to ng eye-ring. Ayan, napaka, napakagandang ano yan mga kaibon, parisan. Mga personata. So titingnan natin ano yung ano yung itlog niya. So kapag ka, um, bubukas nga pala kayo mga kaibon ng nest box, halimbawa nasa loob yung ano, yung mga breeder nyo, siyempre kakatukin nyo yun para ma-inform sila na bubukas kayo nung ano, nest box nila. Pero sa ngayon kasi nandito naman sa labas yung mga breeder natin, kaya hindi na natin kakatukin. So kunin ko lang yung pin light. Ayan, ito yung pin light ko. Mas maganda kasi mga kaibon mag egg candling ng ano, ng gabi kasi madilim, makikita mo kaagad yung ano, yung infertile at saka fertile na itlog. So kapag ka clear ano mga kaibon yung itlog, ibig sabihin nun fertile or infertile pala, sorry. So kapag ka fertile naman, makikita mo yon may mga ugat-ugat. Gaya nito.
Hindi, hindi gaanong nakukunan. Ayan. Ayan, infertile to mga kaibon. Ayan, may parang possible tong isa, fertile. Infertile. Infertile. Out of, ano, out of four eggs, isa lang yung fertile. So, hahayaan na muna natin yan na ano, hanggang sa mapisa yung isang itlog na ano, na fertile. Kasi minsan kasi kapag ka, ano, halimbawa may infertile dyan, ano, tapos tinanggal mo na yung itlog, minsan hindi niya na tuloy nililimliman yung ano, yung natitirang itlog na fertile. Kaya um, ano, hindi na muna natin tatanggalin. So ito nga pala mga kaibon, yung ano, nung namatay yung kapares, ayan yung last na video na in-upload ko. May ano to eh, may apat na itlog tong nililimliman. Tapos yung ano, yung dalawa infertile nung tiningnan ko. Ngayon titingnan natin ulit. Kaso madilim ano. Ayan. Ayan, medyo mahirap makunan. Ito may mga ugat-ugat. Fertile siya. Tapos itong isa, ayan. Itong dalawang to. Pero ito, infertile to. Ayan, fertile sana yan mga kaibon. Kaso, namatay yung similya sa loob. Tapos ito, ganun din, fertile din sana. Kaso, namatay yung ano, yung similya sa loob ng ano, itlog. So, bali ngayon nga pala mga kaibon, bali um, nag-o-observe ako or ino-obserbahan ko pa yung ano, breeder na to. Kasi kung hindi niya na yan ipagpapatuloy sa ano, paglimlim, tatransfer ko na lang dito, dito sa isang ano, dito sa isang breeder ko na to. Kasi may itlog din naman to na halos magkasing edad nung itlog na yon. Ayan. Ayan o. Oh. Ayun, lumabas.
Ayan, oh, may, kung makikita nyo ano mga kaibon, may ugat-ugat siya, fertile yan. Ayan, pare-parehas. Itong isa, ganun din, fertile din, may mga ugat siya. Ayan, pare-parehas. Hindi nga lang gaanong nakikita sa ano, sa camera o sa video yung ano, mga ugat-ugat, pero fertile lahat. Sana ano, walang aberya. And then dito ano mga kaibon na yan, napakatibay talaga ng ano, ng tuka ng ano, ng parakit. Ayan oh, makapal tong plywood, nabutas niya pa oh. Ang three fourths to na plywood, ayan, makapal oh. Ayan, ganyan kakapal, pero ayan, nabutas niya pa. Kaya mangyayari nito, lalaglang, lalagyan ko na lang yan ng ano, ng um, screen para hindi na lumaki, or kahit lumaki man hindi siya makakalabas. So ayan yung breeder natin dito na ano, Lutino na hen, ayan. Napakalaki ng ano, ng butchi. Ayan, kung kumain pa lang kasi yan. So ayun, titingnan natin kung ilan na yung itlog. So ayun, ano, bali apat. Ayun, may ayun, fertile siya oh. Ito ganun din, may mga ugat-ugat din. Itong isa infertile, clear siya. Ito out of four din, ayan. Apat na itlog, dalawa lang din yung ano, fertile. Dalawa din yung infertile. So pasensya na ano mga kaibon kung may medyo madumi kasi nagiging busy rin kasi ako kapag ka, ano, umaga. Kaya hindi ko gaano nga ano, nalilinisan yung mga ano, mga nest box. So titingnan natin ito mga kaibon, ano, kung ayan yung ano, yung um, kakatail ko dito na ano, na pack. Titingnan natin kasi may tatlong itlog to. Kung infertile lahat, itatanggalin natin.
Ayan, malayo. Nasa dulo kasi yung itlog. Ayan, medyo mahirap. Infertile siya. Tapos, yung dito, ayan, fertile. Fertile yung isa. At yung isa, bali dalawang fertile. Bali, dalawang itlog yung fertile. Sana walang aberya. Kaya, sasarahan na natin tong ano. And then, itong ano, isa ko dito na ano, breeder. Ayan, pumasok na, ayan o. Oh. I-check natin kasi palagi na siyang nandyan sa loob. Baka may itlog na or baka wala pa, baka mangingitlog pa lang. Ito na siya oh. Ayan na siya oh. Ayan. Ayan na siya. Ayun, wala pang itlog. Wala pa siyang itlog. Hindi na muna natin siya um, iistorbohin. And then ito po mga kaibon yung ano, yung ibon na iniwan muna dito sa akin pansamantala. Ayan. Mga ilang araw na lang, sasauli ko na ito dun sa ano, sa tunay na nagmamay-ari nito. Ayan, may tatlo siyang ano, tatlong inakay. Ayan, sumisilip-silip na nga yung ano, isa. Ayan, yung dalawa. Ayan oh. Yung isa nandun, nandun sa ano, sa loob. Ayan oh. Ang gaganda ng kulay, kulay blue. Mga ilang araw pa niya, no, siguro mga five days. Sasauli ko na yan dun sa ano, sa um, sa nagmamay-ari niyan. Kasi ang sabi, kukunin niya lang daw yan kapag ka may inakay na, kaya iniwan dito. Pinaalagaan muna sa akin. So dun po ano sa nagtatanong sa akin, nakita ko kasi dun sa ano sa comment section kung pwede daw ba na pagsamahin yung ano, yung parakeet at saka yung kakatil. So pwede po. Ayan, basta medyo malaki po yung ano, yung pipe cage na paglalagyan nyo ng mga ibon nyo. Kasi kung maliit po, na kagaya lang nito, halimbawa ano ito, Ito ang um, double cage lang din naman na yan. Tinanggal ko lang yung ano, divider dyan sa gitna. Kung ganyan po kalaki yung paglalagyan nyo nung kakatail at kasama yung parakeet, hindi po po pwede, ano, kasi hindi po sila o mahihirapan sila sa pag ano, sa paglipad. Kaya ganitong ano po, ganitong cage o flight cage ang gawin nyo, o kahit medyo maliit ng konti dito, basta checkin nyo lang po na ano, na makakagalaw-galaw sila o makakapaglipad para din sa ano, makapag-exercise sila. And then may nakita pa ako doon ano mga kaibon na comment, nagtatanong siya sa akin kung um, kung pwede daw ba na i-breed yung tame na ano, tame na kakatail. So sa tingin ko pwede rin na ano, pwede rin na i-breed yun, kaso wala akong idea kung paano i-breed kasi hindi pa nga ako nakapag-breed ng tame kakatail. So kasi hindi naman po ako naka, nakakapag um, nakakapag-tame ng kakatail kasi ano, wala din akong oras. Kaya hindi ko po ganong or wala po akong ganong idea sa pag-breed ng tame kakatail. Ayan. Ito yung mga kakatail ko. Ayan. Ito, hen to. Ayan. Ayan. Babae yan. Tapos ito, itong albino, babae din to. Siguro mga two months pa, sasalang na natin to sa breeding. Gagawin na natin breeder yan. Ito yung ipapares natin, itong heavy pied. Tapos dito natin yan ilalagay sa ano, sa double cage na to. So ayun, yun lang po ano mga kaibon ang video na naman na i-share ko sa, sa ngayon dito sa aking munting sa aking munting channel ano. So, ayan, naghaharutan yung ano kakatil ko dito na ano, isasalang natin, sabi ko nga kanina, mga two months pa yan, sasalang na natin yan. Ayan o, nagkukutuhan. Pag ganyan mga kaibon, ang um, band na yan, nagband na yan, sign yan na magpapares na sila. Ayan o. So, yun lang po ano mga kaibon ng video na naman na ano na share ko ngayon ano um, tungkol sa pag-egg candling ng mga itlog. So, salamat ano mga kaibon, salamat po sa patuloy na um, pagsuporta ano sa aking munting channel na Alex Aviary Official T V. So, salamat and God bless po ano sa inyong lahat mga kaibon. Happy birthday po sa inyong lahat.